Ito, itawid muna natin yung mga tarbahanti, no? So kawawa sila dahil kanina pang umaga nag-uulan at kanina grabeng taas tong tubig dito. So ngayon eh kaya naman sa bako at hindi naman naaabot sa cabin. So pwede na natin tawirin to, no? So hatid natin sila para makakain sila. Gutom na sila mga idol. Dahil ang housing namin dito, kaliwa, nandun sa kabila, nandito pa rin sa kabila. So gitna itong ano, ilog namin. So kung tag-ulan dito, grabing lakas ang baha nito mga idol. Dami nang naanod dito na ano, mga kotse. Dami na rin namatay dito mga idol na pinilit nilang tumawid, no.
Da, banyak cewek di sini, di sini aku mau.
Pero ako alam ko na dito mga idol dahil ilang taon na po ako dito nagtrabaho, no. Dito sa Sabah mga idol, maganda ang klima dito dahil walang bagyo, walang typhoon, walang linog. So dito ang kalaban natin tag-ulan lang mula October hanggang January tag-ulan dito mga idol.
Ben.
So kadalasan itong malaking baha doon kadalasan mga idol nasa mga February or December. Ayan. So ngayon natawid na natin sila, balik na naman tayo dito sa kabila, no. Ayan. So itong ano to, mabilis lang to bumaba ang tubig dito. Basta hinto yung ulan, hinto na rin yung tubig.
Woi, ketawa semua.
Ayan, no. So ito ang area ko dati mga idol. Plantation to, palm oil plantation. So dito mga idol, pag tayo sa oil plantation, tahimik lang talaga tayo dito mga idol. Lalo na eh, tayo ay katiwalaan na sa kampanya. So kung ano man ang gagawin natin, eh, hindi na sila mangialam. Yun ang sabihin nila sa atin. Doon, punta ka ng block 5, block 6, block 7, mag-repair ka ng daan doon. Ganon, i-clearing mo. So wala na magbantay doon sa mga idol. At hindi po lahat mga idol ha, nakadepende lang din sa kumpanya kung may tiwala na sila sa'yo. Tulad ko, eh, matagal na ako sa kanila, ay hindi na sila nagbantay sa akin. So nakadepende lang sa akin kung mapagod ako, pwede ako matulog, ganon. Ilang beses din ako naabutan na matulog. Okay lang naman sa kanila basta may makita na sila na mga bakas natin, no? So mabait yung amo ko doon mga idol. Naabot din ako na isang dekada mahigit, no mga idol tayo doon sa kampanya na ito. Pero sa dating kampanya, matagal din ako mga idol. Matagal ako sa renta.
Nah, orang di sebelah sungai susah melimpas.
Pagkatapos lumipat ako dito sa plantation dahil relax dito, nagustuhan ko dito sa renta, no? Sa plantation maintenance mga idol. At wala namang habulan dito ang trabaho natin mga idol dahil ito ay sarili niyang equipment mga idol.
Eh, begini.
So gandahan lang tayo. Ayan. So depende naman sa akin kung habulin ko yung trabaho, malaki na yung ano, bakas ko, pwede na ako magpahinga. Walang bantay din doon kasi mga idol. So kaya kahit anong gawin natin, okay lang. So yun lang mga idol, maraming salamat. Ito yung mga Indonesia. At yung isa naman, yun dito, pag umangkin ko yan.
Nah ini teman-teman sini semua
Ayan.
So parking na tayo, no? Natawid natin sila sa kabila. Sana nakakain na sila yan mga idol. <laughs> Yan mga kasama natin, mga Indonesian yan mga idol. Dami din kami dito mga idol, mga 50 katao kami trabahante dito mga idol. Ayan, mahigit pa siguro mga idol. So tagal-tagal na rin video na ito. Siguro nasa 2018 ata to.